Hmm.
Saksak na lima.
Kaya ito. Hmm.
Mo.
Ito na ating banda yung
Mitigil ko.
Ano na?
Ga-vlog kita.
Ano ko shout out
ang mga puno.
Ano password ka na mo?
Lubat ron.
Yeah. Pare, ano yan pare?
Dito ko. Hindi pa. Tayo ako sa
E M J S, ano na?
tabernacle. Di umano.
Di umano nandito daw.
Sakto pa, eksakto pa dyan.
Di umano nandito daw ang nakatagong.
Binidyohan. Nagabidyo, binidyo.
Makita.
Nagabidyo, binidyo.
Ito pa
Nagabidyo, binidyo.
Nasa malayo pa na konti. Malayo pa na.
Ay, ano yung pare?
Ayun. Tama na po. Ayun, dito na ako. Adjust na ako ng adjust ka ng konti.
Ay, anong ginagawa ng dalawa eh?
Lubat. Lubat. Lubat.
Lupat yan eh.
<laughs> Lubat. Nawalan na po tayo ng mapa.
Mo.
Kaya niyo, hindi ka makita. Ano siyang may load? Sino may load?
Wako bro. Si Sony, may wifi dito.
Oh, mo.
Dito na ko.
Gusto mo daw ako.
Dito na yung kan siguro sa isang mangga. Dito pala siya dito kanina.
Ano?
Dito.
Ay, kato. Pag
Di po tayo pwedeng makapasok dahil may harang po.
Dito.
Trespass niyan po.
Eh, ito na, dito na ako dumating sa tabernacle.
Baka po matrespassing po tayo.
Ingat-ingat sila.
Nandito daw ang
Ito yung parang
Uno.
ano daw sa punong ito.
ano siya.
Mga ninuno.
Ang mga ninuno na tumago kay Juros, ipakita nyo na.
Ayun talaga. Tayo na ako sa parang mangga siya. So yun lang. Yun yung mini, mini yung sa gilid niya. Tingnan natin ang mga ayun talaga siya dito siya. Dito sa portion nakatayo ako na sa tabernacle. So dito ako ngayon. So narating na namin. Narating kami.
Dahil bawal po tayo makapasok, nandito lang po tayo sa labas. At nagri-ritual na po. Nagpapasalamat.
Papasukin ko. Kasi kailangan pasukin. Doon lang ako. Diyan, diyan ka lang. Ito papasukin ko. Ilalim. Ngayon sa nasa tabernakulo na ako.
Papasukin niya guys.
Ito, ito.
Sana walang magalit.
Dito lang ako. Titingnan ko lang. Kung tinitingnan ko. Para kami kukunin dito. So, mamasyalan namin. Ayan. Papasok ako. Kailangan kong pumasok. Okay. Tapos na. Uwi na kami.
Pinapauwi na po kami guys ng asong yun.
Narating na namin ay yung ay yung mangga. Gemelina at saka nyog. Ayun, nakita na sa tabernacle at saka Ten Commandments na nakapapaloob sa Ten Commandments. Kay God, Lord, balik na kami. Patayo na ako rito. So, sa buong daigdig, ang mga tao ay makapunta rito.
Narating ko na.